So magandang araw mga ka-chef. Ngayon ay Friday. Dito na naman ako sa pangalawa kong trabaho mga ka-chef. Morning tayo kanina doon sa kabila. Tapos alas 2:30 yung out ko doon. Takbo na naman dito mga ka-chef. Kaya dito tayo ngayon. Wala pang makikita nyo mga ka-chef. Wala pang ganong tao. Wala pa kaming customer. So sana mag-busy ito maya-maya mga ka-chef. So may pumasok na ano. Hello. Hello. Hi. So may pumasok na customer mga ka-chef. Pasok na tayo. So umpisa na ng trabaho mga ka-chef. Samahan niyo ako mga ka-chef. Bye-bye. Hinuhuli yung ibon na pumasok. So try natin na mahuli yung ibon kasi hindi sila pwede magstay dito sa loob.
Commence Operation Bird.
Bird operation. Hello kayo sa vlog ko. Kasi mga kasama ko mga Pilipino din.
Oh. Look what.
Thank you.
Keep it up.
Yes.
Alright. Sorry, that's not gonna work. I'm so sorry.
<laughs>
That is.
Ay, boss.
Ay, Pilipino?
Oh, okay. <laughs>
Sus, akala.
Tagalog, boss. <laughs> Bisaya.
Ay, hindi Pilipino, Tagalog.
Bisaya.
<laughs> Ayun, yun. Ay, nahapon na may langga. Asa magas Bisaya?
Ah.
Wait lang.
Si ito to, si Tel.
Ha?
Si Stel.
Oh.
Ah, wala, wala, wala ba si Stel?
Wala, holiday.
Ah, wala si May, wala.
Si Almi.
Ah, May, wala.
Wala.
Ah, di man.
Ayun, pumasok balik.
Oh my.
Oh.
Ay, takpan na lang yan paglabas. Takpan yan dyan.
Ano, hanap ka na ng pantalon.
<laughs> Ano pangalan mo, sir?
Ikaw, Bisaya, Rims.
Bisaya.
Ilonggo man.
Ay, Jinsan naman, Jinsan na mo ah.
Ha?
Jinsan.
Jinsan, ah, Bisaya.
Oh.
I know.
Mga Manny Pacquiao.
I thought to do some academic comeback.
No, di na masyadong kita dito.
Ha? Hindi, extra lang ko. Dire ko dati gid go work niya.
Ah.
Naman ko nakita dito doon sa mo ah.
Listen, you're gonna bake it somewhere.
Ah, extra ka lang subong.
Transfer ko.
I take it and do it like this.
Extra extra na lang ko din eh.
Ah, saan ang pirma ng mga
You get it? Yeah, give me a rice.
Sa Sobster.
Give me rice. Give me small rice. Rice? You know what I can do?
Pero,
Oh, dire ra gyapon city.
But no,
Dire ko sa Sur 9 niya.
ah, Sir Lining.
bro. What the heck?
Ah, kaya pala.
Bago man dito, balhin din eh.
Ah, okay. Kaya pala bihira kita nakikita eh. Madalas ako nakikita.
Pero kabalo Bisaya.
Gamay lang, eh, Ilonggo, Bisaya.
Ah, Ilonggo, ay sus, Ilonggo mga kabalo man ta malunggo.
Oh, Ilonggo ba? Oh, gani. <laughs>
No. Ato ni.
Ato niya.
<laughs> Pero daw kay ka naga ano, gabol.
Mga 5 years na siguro, sobra.
Ah, halong.
Halong, halong gid.
Oh, kasi magbalik na buka diri niya.
Sige, boss.
<laughs> Mars, Mars.
Mars, Mars, Rems.
Oh, Rims. Amping.
Okay.
You have that? Oh, can I have one?
It's there somewhere. I'm not gonna be able to customers as well. I have 4 hours. 4 hours. 9.
<laughs>
No, part of work. Yes! Yes! <laughs>
Nahuli?
Oo.
Pakita mo nga dito, Jay. Ayan. So, ayan yung hinahuli nila.
Ano? Ah, wait, wait. <laughs> Should we take a picture?
Sa wakas na picture dong.
As a group? For the group.
Gawin natin nigiri. <laughs> Kami.
Sashimi?
Yeah, the leg.
Ano? Why? Bird No!
Ayan, video ako. No, nakawala.
Oh, lucky mustard, ah.
You can't get here anymore. I'm sorry.
I-edit some parts po para in case si Ate Allen
Yeah, Monday. It's my wife's birthday.
I-show sa camera. I-show yan sa camera.
Boom. Boom, bitches. Kawala na namin mga chef. Kawawa naman yung ibon.
Oh, pwede na.
Saan tayo? Ah, dyan na lang. So, ayan. Pakawala na namin.
Aha. Bye.
Oh, you are free now. Oh, babalik na naman sa loob. <laughs>
Oh.
<clears throat> So yung mga kasya, nakawala na yung ano, ibon. Pumapasok kasi dito sa restaurant, tapos siyempre back. So yun lang mga kasya. So yun mga kasya, yun yung nanghuli tayo ng ibon dito sa loob ng restaurant kasi pumasok dito. Hindi siya pwede magstay dito sa loob mga kasya kasi kung malibang ba, <laughs> malibang i-back ba dito sa loob ng restaurant, hindi siya pwede. Medyo ano yan, bawal tayo doon sa hygiene mga kasya. Kaya talagang hinuli ng mga bata, sila Edward saka si Cyril. Nahuli naman yung bird, saka katapos nung mahuli, yung pinakawala namin agad. At may pagkatapos ng mga ka-chef, may ano tayo, may nakilala tayo rito ang kaibigan, bagong kaibigan, si Rims. Sa Wolt pala siya nag-work, 5 years na siya doon nagtatrabaho. Mas maganda kasi yung mga kasi wala kang boss ba, walang amo. So kung kailan ka gustong mag-work doon, saka ka mag in doon sa ano mo, sa apps mo. So napakagandang trabaho mga kasya. Sila yung may pinakamalaking kita dito nung pandemic time. Habang ang iba ay walang wala talaga, walang trabaho. Pero sila yung nagde-deliver kasi yun nga, mga tao that time lagi lang nagpapadeliver, so sila yung napaka-busy. Kaya yun, at maganda at may nakilala tayong bagong kaibigan mga ka-chef. Sana makikita mo to by Rims. <laughs> Lagay kita ng ano, parang thumbnail doon sa dito sa vlog na to mga ka-chef. So by Rims, natutuwa ako at nakilala kita. Ilonggo man dahil itong sa kalimot man ko by Rims. Ilonggo man ay ato ni mga Ilonggo. Ilonggo din mga itong bago nato na nakilala mga ka-chef. So hanggang dito na lang mga ka-chef, at sana makapag-vlog pa ako uli dito. At dito pala mga ka-chef, lagi akong ano na Monday, Wednesday, Friday, minsan may Sabado, minsan may Sunday. So yun yung ano ko dito mga ka-chef, extra. So hanggang dito na lang mga ka-chef, at maraming salamat sa sanay nag-enjoy kayo sa aking munting vlog mga ka-chef. Maraming salamat at sana huwag niyong kalimutan na i-subscribe yung channel natin. At maraming salamat sa suporta. Maraming salamat. Bye-bye!